It seems that Mister Gonzales, Mister Chair, has an anger management problem, no? Ah, ipa-flash ko lang po ito sa screen bago po magsalita si Mister Gonzales. Sa barangay lang po nila, narami hong blotter concerning Mister Willie Gonzales. And I have with me here summary of uh, cases of Mister Gonzales. Parang ano to, sampu, no? Andito po sa akin.
Senator J B, uh, Senator J B, ilan dyan ang grave threats sa mga listahan?
Ito po, merong robbery, frustrated homicide, obstruction, perjury, robbery, frustrated homicide, grave threat, pab- violation of P D one eight six six, grave coercion, and light threat. So may grave threat, may light threat. Ito pong nasa half screen po, Mister Chair, are uh, uh, blotters, no, sa barangay po nila. Mukhang sa barangay nila, mukhang hindi rin ma maraming ano, <laughs> kaibigan si Mister Gonzales. Siguro si Barangay Captain Calma, kayo po bang barangay kung saan nakatira si Mister Gonzales? Sino po? Ah, Kapitan Bimbo de la Cruz, ano pong barangay nila?
Ah, magandang araw po. Ah, Barangay Captain Virgilio de la Cruz ng Barangay Quirino three A.
Doon po,
Saan banda yan, saan banda yan, Kap?
Sa Anonas po, sa Cubao, Quezon City.
Anonas. Doon nakatira si Mister Willie Gonzales?
Opo.
Okay. Please answer the question of Senator J B.
presidente niyo po, presidente niyo po si Mister Gonzales sa barangay.
Opo.
Meron po bang mga issue? Talaga ito bang mga blotter na nakuha sa barangay? Sa inyo po yan?
Ah, during my time po, ah, way back two thousand eighteen, ah, nung naupo po ako bilang ah, bagong barangay captain, ah, during my time po, tatlo lang po yung ah, nakarecord sa amin.
Tatlo lang.
Opo.
So yung bago ikaw, meron pang previous. Kasi sampu itong hawak ko eh.
Hindi po sa akin galing.
Hindi sa inyo. Pero yung mula nung naupo ka, tatlo.
Doon lang po ako na, doon lang po ako ay, ito.
Ano po yung mga kasong yun? Importante kasi ito, Mister Chair, because we have to find out kung ano yung proseso ng P N P, ba't nakakalusot, no? Um, may neuro test, psychological test, may anger management ito eh. Mister De La Cruz, ah, Kapitan, sige po, pakisalaysay kung ano yung mga ano niya, yung mga kaso ni Mister De Gonzales.
Uh, way back uh, December two thousand, uh, two thousand one, ang ating pong complainant is uh, Kagawad Raul Navera, uh, fifty-five years old, nakatira sa number nine Dao Street, uh, Project three, Quezon City. At uh, ang respondent po is si Sir Wilfredo Gonzales. Ah, ito po yung facts ng ayon po sa blatter, uh, blotter record ng aming barangay. Ito po yung sulat ng aking tanod. Ah, ako po si Reynaldo Emerenciana, nasa tamang edad na twenty-one. Kag- Kagabi ay, ay, kagabi ay pumunta po ang mga pulis sa ating barangay upang mag-assist sa number six Dao ah, para malaman ang tawag ng nine one one.
At dumating ang mga pulis para pumunta sa lugar na nasabi. Pagda- Pagdating nila sa Dao at ang mga pulis ah, ang naki ah, ang nakipag-usap o nakiusap na bakit ah, nai, ah, naikalat o may nag-report na may ah, tumatagas na langis.
De, para po mabilis, ah, Mister ah, Kapitan, ano po ang kaso na ito?
Opo.
Tungkol ano?
Ang reklamo po is ah, may ah, tumawag po sa nine one one or let's say nine one two two sa Quezon City. Ah, may tumatagas daw po na langis sa may ah, Dao Street. So agad naman pong sa pumunta ang ating mga kapulisan. At ah, pagdating nga po doon, ah, ang sinabi po ah, ni Sir ah, Wilfredo Gonzales ay pinagmumura niya si Kagawad Raul Navera na mga P I, bakit sila tumawag ng pulis. Ah,
Kagawad niyo po siya? Sa barangay niyo po ito?
opo. Yun lang po. Yun po yung una.
Yung pangalawa, yung tatlo yan, di ba?
Yung pangalawa po,
Tat- tatlo. So yung kagawad mismo ang pinagmumura ni Mister Gonzales?
ah, ayon po sa nakasulat sa blotter.
Sige. Pangalawa,
Yung pangalawa naman po, ah, ang complainant po ay si Janabel ah, Mamarodlo sa taga Barangay Libis, Quezon City. Ang respondent po ay si Sir Willie Gonzales. Ang kwento naman po nito is, ah, to make it short, ah, pumarada po siya sa harapan ng ah, ah, H Q, headquarters ni Ma'am Kate uh, Coseteng, para humingi ng medical assistance. Ah, pagdating sa harap, ah, pinuntahan daw po siya ni Sir Wilfredo Gonzales at pinalipat niya yung motor. Ah, humingi naman siya ng pasensya, bigla lang, bigla na lang daw po siyang sinakal, pati rin po yung anak niya na kasama po. At nalaglag po yung si, ayon po sa nakasulat, eh, si Sir Wilfredo po ang sumakal.
sino yung, sino yung sumaka? Yung anak ni Will- Mister Gonzales?
Ah, tapos nalaglag po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone.
So dalawa sila magkasama. Sino yung anak?
Ayon po sa kwento. Ayon po.
Anak ni Willie Gonzales.
Opo.
So sinakal siya.
Opo.
Okay.
Yung isa naman po, ah, February po, two thousand twenty-one din po. Ah, maiksi lang po itong kwentong to. Ah, ang complainant po is Perfecto Pontanilla, B P S O ko po, ng time na yon. Ang respondent po is si Sir Willie Gonzales. Pagdaan daw po niya sa Dao, nakita raw po niya si Sir Willie sa oras na yon at may kinakausap si Ate Banji at ah, nagsabi sa tao na sino ang sino ang nagmomonitor ng C C T V sa barangay.
Nagalit na galit na patanong at may mura. At sinabi, pag natsyempohan ko yan, patayan. Ilan po, Your Honor.
Ah, Mister Chair, ah, tatanungin ko lang si Mister Gonzales kasi meron ako ritong news article, March sixteen, two thousand one. Obilla, nine other cops get tenal- death penalty for bribery. In fact, sa news article na ito, kinoment ka pa po ng judge. Kayo po ba yung P O three Wilfredo Gonzales? Tama ho ba?
Yes, Your Honor. Ako po yung ah, whistleblower ng ah, drug recycling sa loob ng Philippine National Police that time.
Opo, kasi ito nga po, sabi ni Judge Peralta, he commended witnesses P O three Wilfredo Gonzales and S P O three Renato Resurreccion for mustering the courage to expose an anomaly against their colleagues and superiors. Kumbaga, yung mga senior officers mo, kayo po ang nag-witness at, ah, bin, kumbaga kayo ang nagsabi na talaga may nangyaring bribery. Tama ho ba?
Yes, Your Honor.
Ito pa, continue. Two men were who were Obilla's subordinates had blown the whistle on the bribe. Gonzales testified that Obilla tried to give him fifteen thousand as his share, but he refused to take the money. Without them, the anomaly could not have been unearthed and the perpetrators could have gone unpunished. Sabi po ni Judge Peralta. So, Sir Gonzales, may ginawa ka palang kabutihan noon. two thousand one. Pero nung nag two thousand eighteen hanggang ngayon, eh parang lahat na lang ina, anong nangyari? Bakit ang dami mong kaso sa barangay pa lamang? What happened in that span? May ginawa kang kabutihan noon eh, pero twenty years after, mukhang naiba yung karakter mo. Sige po.
Your, Your Honor, ah, y- mabuti nga po na nabuksan po natin tong issue to. Mula po nung mag-whistleblower po ako, nabaril ako, nabaril ang bahay ko, nasira pag-aral ng mga anak ko, nahinto. Pero hindi po ako umatras. Sabi ni Den, ano, Chief P N P Mendoza doon, tsaka si General Aglipay, huwag kang atras kahit nang bigyan ka ng pera. May nag-bribe po sa akin ng three million. Sinorender ko po sa Station nine. Ki- Kila Colonel Ovilla po at Colonel De La Cruz. Pero di ko po alam na nanakawin lang po pala. Magmula po noon, katakot-takot na po ang nag-, naging kalbaryo ko po sa serbisyo. Kahit madami po akong medalya, tinutumbasan naman po ako ng labing apat na kaso.
Anong mga kalbaryo na pinagdaanan mo sa serbisyo?
Kina-, kinasuhan po ako ng mga kung ano-ano. Mer yung robbery po, hindi po ako po yan. Yung theft, hindi po ako po yan. Yung coercion, lahat po yan, dumaan po sa, ano, sa Congress nung araw. Dahil inihiring po yung complainant na may hines na, na alleged witness sana namin naging hostile po dahil nabigyan ng pera.
So, kalbaryo pinagsasabi mo. Anong connection yung pagbaril mo, yung may, may, may nabaril ka na, saan yung picture nitong binaril mo? Kasama ba ito sa kalbaryo mo dahil dahil doon sa ginawa mong pag-testify against your uh, superior?
Your Honor, Your Honor, yung nabaril ko po, isang amok.
Ano, no?
Isang amok po siya na adik.
Amok nga, yun ang claim mo. Pero ang, ang investigasyon dito, wala nakitang kutsilyo.
Hindi, napatunayan, natapat.
Kaya ka nga, kaya ka nga na-desisyon na na i-dismiss eh, dahil nga doon sa, dahil dito sa investigation na ito.
Your Honor, pwede ko, Your Honor, pwede ko po ituloy.
Yes, go ahead.
Sa R T C seventy-seven po, dismiss po yung kaso niyan, acquitted po ako. At pagdating po sa,
It doesn't mean na if acquitted ka criminally, administratively acquitted ka rin. No, it doesn't follow because sa korte, sa criminal case, ang kailangan dyan is proof beyond reasonable doubt.
pwede po.
Sa administrative is only preponderance of evidence.
Yes, Your Honor.
Oh, so yan ha, kaya you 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 correct your uh, understanding ha.
Pwede ko, yes, Your Honor.
Yeah, continue.
Pwede ko po, pwede ko pong ituloy, Your Honor. Nagkaroon po ng full-blown investigation ito sa P N P. Uma-attend po kami ng hearing at ng abogado ko, si Attorney Bayubay, kay then Captain Dio. Uma-attend po ako ng hearing, nung sa-, nung summary hearing sa custodial unit po siya naka-assign, si Captain Dio. Now Colonel Dio of I S daw po. Ngayon, four times, may receive po, may radio message, registered ano, hindi naman po uma-attend po yung complainant ko. Nung malaman namin, kaya pala hindi uma-attend, hindi naman ata na ibibigay ng kamag-anak ni Ovilla, hinahatulan ng bitay. Alleged po ah, yung, ah, dapat ibayad sa kanya para umattend. Kaya ko po nasabing Calvario,
Eh, an- anong connection, sandali ha, anong connection ni Obilla doon na ikaw nagbaril ng tao?
kasi yung lawyer po na kila Ovilla po, yun po yung nagbabalak umattend nun doon sa summary hearing ko, pero hindi po tumuloy dahil hindi ho ata paid. So in short po, nag, oh,
At least, at least, that those are all your assumptions ha. Those are all your assumptions. Sige, go ahead.
yes, Your Honor. After, uh, full-blown investigation po ito, after four hearings na hindi po uma-attend yung ano, yung kabilang party, nag-request po kami kay Captain Dio at saka yung lawyer ko ng resolution. Kung ano resolution niya, dapat i-drop and close niya na po. Nagtataka po ako, tuwing pupunta po kami ng lawyer ko, sinasabi ni Captain Dio, he submitted his resolution to the I D M.
But on two thousand thirteen, I was surprised. One Colonel Pusana called me up and said, mag-submit ka lahat ng documents ng Huertas case. Mag-submit ka lahat dito ng Huertas case folder. Kasi wala akong hawak. Ako ang second summary hearing officer mo. Sabi ko po, opo, opo,
Ito, to, diretso tayo, diretso tayo. Ilang beses ka na-dismiss sa serbisyo?
dinismiss po ako nung ano, nung, ah, meron po akong ditong desisyon nung, ah, May, nung May thirty, two thousand six, tatlo pong agency ng P N P ang nag-recommend sa akin ng dismissal, demotion of rank, et cetera, et cetera. However, meron po akong ebidensya na
Hindi, ang tanong ko lang kung ilang beses ka na-dismiss sa serbisyo. Per your knowledge.
na-dismiss po ako noong two thousand six use, using, using June one decision na hindi naman po ma-authenticate.
two thousand six. Huwag ka, huwag ka, wala ka nang, tanong ko lang kung ilang beses ka na-dismiss.
Noong two thousand six po, Your Honor,
two thousand six, dismiss ka. two thousand, reinstate ka.
opo, Your Honor.
Tapos, nakapag-retire ka twenty sixteen.
Opo, Your Honor.
Kailan, kailan ka naging pulis?
Ah, July eight, nineteen ninety po, Your Honor.
nineteen ninety.
Opo.
Hanggang twenty sixteen, nag-retire ka.
Yes, Your, yes, Your Honor.
So, ang haba ng panahon na yon hanggang nakapag-retire ka, ang ranggo mo P one pa rin. Bakit ka hindi na-promote?
Kasi ganito po yun. Ah, alam ko naman, kasi ito nga ho, pakikita ko sa inyo.
Kaya nga, kaya nga, kaya ka hindi na-promote siguro dahil katakot-takot na kaso kinakarap mo.
Hindi ho.
Ang dami mo kaso dito.
Your Honor, Your Honor, gusto ko sana ipakita sa inyo po ito para matulungan nyo ako.
Ano?
Tulungan nyo pamilya ko.
Bakit?
Exonerated po ako nung dinismiss po ako eh.
Ha? Ha?
Exonerated po ako nung dinismiss po ako eh.
Exin- Exonerated ka sa ano?
Hawak ko po yung authenticated copy.
Sa
Yung pinang-dismiss po sa akin na kaso noong two thousand six.
sa criminal case. Exonerated ka.
Sa P N P po, exoner-, sa P N P po, exonerated po ako, sir.
Oh.
Your Honor.
Exonerated ka?
Exonerated po.
Paano ka na-dismiss?
Authenticate, authenticated copy po ito. Tuloy ko lang po, sir, pwede, if I may.
Sige, sige.
Pina-authenticate ko po ito. Authenticated po ito, original coming from N C R P O. Nagulat po ako, bakit ako na-dismiss?
Alam mo, alam mo, ikaw, sa, sa kamaro mo na yan, hindi mo kaya ipaglaban yung sabi mo dismissal. I don't think so. Eh, nakita ko kayo mga pleadings mo sa, so yung uh, mga dismissal mo, yung mga appeal mo sa N A B, na-reinstate ka nga dahil ang galing ng mga pleadings mo, ang galing ng abogado mo magawa ng uh, papilis mo. Tapos ngayon, yung sabi mo na yan, hindi hindi mo kaya ipaglaban niya, eh, hindi ko maniwala sa iyo.
Your Honor, if I may, pwede ko po ituloy.
Sige.
Nagtaka po ako, nagkaroon po ng June one decision in a matter of one day. Same signatory po, same general attorney Kasugbo. Pero hindi na po ako exonerated at yun ang ginamit nilang basehan para i-dismiss po ako from the service. Kaya po,
Anyway, anyway, yung kaso mo, that will be another forum. Idalhin mo yun sa Napolcom. May Napolcom dito. Nakikinig ka, Commissioner uh, Bernabe, ha? Tingnan mo yung kaso niya. Baka.